Naglalakad si Mang Celso sa gitna ng taniman ng kalamansi. Bitbit ang lampara at gulok. Tahimik ang paligid. Mas tahimik kaysa dati. Wala man lang huni ng kuliglig o palaka. Ang tanging naririnig niya ay ang tibok ng sarili niyang puso. Biglang may malamig na ihip ng hangin. At mula sa di kalayuan, isang nakabibinging sigaw ang bumulaga. Hindi sigaw ng tao, kundi parang pinagsamang iyak ng sanggol at alulong ng aso. Napahinto siya. Unti-unting gumapang ang kilabot sa kanyang batok. Sa pagitan ng mga puno, may lumitaw na dalawang mata. Kumikislap, mapula, at nakatitig sa kanya. Mabilis ang galaw. Parang aninong dumadaan sa kaliwa't kanan. Hindi niya makita ng buo. Pero ramdam niya, hindi iyon tao. "Magsitigil ka na!" sigaw niya, habang hawak ang rosaryo. Ngunit huli na. Sa isang iglap, tumalon mula sa dilim ang nilalang. Mahaba ang dila, matutulis ang kuko, at ang katawan ay payat na parang butot balat. Tumama ito sa bubong ng kubo. Nagngangalit at saka tumalon pababa, patungo sa kanya. Sa sandaling iyon, buong lakas niyang inihampas ang gulok. Isang malakas na sigaw ang umalingawngaw. Kasunod ang pagsabog ng itim na dugo na kumalat sa lupa. Nanginginig siya. Pawis na pawis. Ngunit hindi siya umatras. At doon, sa gitna ng dilim at takot, isinumpa niya ang sarili. Hangga't may hininga ako, walang aswang ang makakapasok sa baryo na ito.
Nanginginig pa rin ang mga kamay ni Mang Celso habang pinupunasan ang gulok na nababalot ng malapot na itim na dugo. Sa paligid, tila muling bumalik ang katahimikan. Ngunit hindi siya sigurado kung tuluyan na bang umalis ang nilalang. Sa tagal niyang bantay ng taniman, alam niyang hindi iyon basta mawawala. Ang mga aswang kapag nasaktan, babalik at mas mabagsik. Bata pa lamang si Celso, nakaranas na siya ng trahedya. 16 na taong gulang siya noon nang makita niya ang bangkay ng kanyang ina. Patay, gutay-gutay, at walang laman ang tiyan. Walang nakakita sa salarin. Ngunit iisa ang hinala ng baryo: aswang. Simula noon, isinumpa ni Celso na hinding-hindi na niya hahayaang mangyari iyon sa iba. Tinuruan siya ng kanyang ama ng mga dasal, ng paggamit ng asin, bawang at ng gulok na yari sa lumang bakal. Ito ang sandata laban sa dilim. Wika ng kanyang ama. Bago rin ito bawian ng buhay dahil sa isang misteryosong karamdaman na ayon sa albularyo ay gawa rin ng mga nilalang. Lumipas ang mga taon at si Celso na lamang ang naiwan sa kanilang angkan. Hindi siya nag-asawa. Hindi bumuo ng pamilya. Ang tanging kayamanan niya, ang lupaing tinataniman ng kalamansi at ang panata niyang ipagtanggol ang baryo laban sa mga nilalang ng dilim. Kadalasan, payapa ang kanyang mga gabi. Uupo siya sa kubo, sisindihan ang lampara, at magdadasal siya. Ngunit, may mga pagkakataong biglang titigil ang lahat ng tunog sa paligid. Walang ibon, walang kuliglig, walang aso. Doon niya alam, naroon na sila. Isang gabi ng pista ng San Isidro, habang abala ang buong baryo sa kasiyahan, Nagpasya siyang hindi sumama. Alam niyang iyon ang pinakamagandang pagkakataon para umatake ang mga nilalang kapag wala ang mga tao sa paligid ng taniman. At hindi nga siya nagkamali. Habang nakaupo siya at nagdadasal, muling may kumalabog sa bubong ng kanyang kubo. Sunod-sunod. Kasunod noon ay ang nakapangingilabot na halakhak. Malalim, paos, parang halong tinig ng babae at hayop. "Tapos ka na, Celso!" Bulong ng isang tinig mula sa dilim. Hindi niya makita ang pinagmulan. Ngunit ramdam niya ang malamig na hangin na dumaan sa kanyang batok. Sa kanyang harapan, tumambad ang isang nilalang na mas malaki kaysa sa una. Ang balat nito'y kulay uling, ang pakpak ay malapad, at ang mukha'y parang pinaghalong tao at baboy. Mabilis itong umatake. Tumama ang kuko sa poste ng kubo at sa lakas ng pagkakasalpok ay nabiyak ito. Ngunit mabilis si Mang Celso. Naiwasan niya ang bawat hampas. Hawak ang gulok. Sinundan niyang dasal ang bawat indayog ng kanyang kamay. Sa ngalan ng Diyos, lumayas ka! Ngunit hindi gaya ng nauna. Mas malakas ang halimaw na ito. Sa isang iglap, tinabig siya at napahandusay sa lupa. Ramdam niya ang bigat ng nilalang habang dahan-dahang ibinuka ang bibig nito, papalapit sa kanyang leeg. Sa huling lakas na natitira, isinaboy niya ang asin mula sa kanyang bulsa, diretso sa mukha ng halimaw. Umalingawngaw ang nakabibinging sigaw at nagliyab ang balat ng nilalang. Umatras ito, nanginginig, at sa huli lumipad palayo. Iniwan ang hangin na puno ng amoy ng nasusunog na laman.
Habol hininga si Mang Celso, gasgas at sugatan ang kanyang mga braso. Ngunit buhay siya. Sa di kalayuan, nakita niya ang mga kapitbahay na nagsisidatingan, dala ang mga sulo. Nakita nila ang durog na poste ng kubo, ang nagkalat na itim na dugo, at ang mga bakas ng malalaking kuko sa lupa. Muling kumalat ang balita sa baryo. Hindi pa rin tapos ang laban. Ngunit para kay Celso, malinaw ang lahat. Hangga't siya'y nabubuhay, mananatili siyang bantay ng baryo. Ang tanging nakaharang sa pagitan ng kanyang mga kababaryo at ang mga nilalang na patuloy na gumagala sa dilim. At sa bawat gabi, paulit-ulit niyang inuusal ang panata. Ako, si Celso, tagapagtanggol ng baryo. Hangga't may aswang, hindi ako matutulog. 2 linggo matapos ang huling laban ni Mang Celso, muling nanumbalik ang katahimikan sa baryo. Akala ng iba'y tapos na ang lahat, na napaalis na niya ang mga aswang. Ngunit para kay Celso, hindi iyon ganoon kasimple. Kilala niya ang mga halimaw na ito. Kapag umatras, magbabalik sila. At laging may dala silang mas matinding paghiganti. Isang umaga, nagkagulo sa baryo. Isang batang lalaki, si Junjun, 7 taong gulang, ang biglang nawala. Huling nakita ng mga magulang nito, natutulog sa banig. Ngunit paggising nila'y wala na ang bata. Ang bintana ng kanilang bahay nakabukas. Hindi siya basta lumabas. Mang Celso, iyak ng ina. Parang may kumuha sa kanya. Alam agad ni Mang Celso kung sino ang may kagagawan. At nang makita niya ang bakas ng paa sa paligid ng bahay, malalaki, mahaba ang kuko, at nakabaon sa lupa. Lalong tumibay ang kanyang hinala. Aswang ang kumuha sa bata, mariin niyang bulong.
Kinagabihan, hindi na naghintay si Mang Celso. Bitbit ang gulok, asin at lampara. Naglakad siya papunta sa kagubatan. Ang ilang kabataan ng baryo'y gustong sumama, pero pinigilan niya. Hindi ito laban ng marami. Isa lang ang sapat at handa akong mamatay para dito. Makalipas ang ilang oras ng paglalakad, nakarinig siya ng mahinang iyak. Tinig ng bata. Mula sa isang guwang ng punong balete. May naroon ngang maliit na katawan. Si Junjun nakatali, nanghihina. Ngunit bago pa siya makalapit, bumungad ang dalawang nilalang. Mas malalaki kaysa sa nauna niyang nakalaban. Isa'y babaeng duguan ang damit, nakalawit ang dila, at ang isa na may matangkad na lalaki na halos butot balat. May mahabang pakpak na parang sa paniki. Ngumiti ang babae. Hindi ka pa rin sumusuko, Celso. Panahon na para tapusin ka namin. Mabilis ang mga sumunod na pangyayari. Ang lalaking may pakpak ay lumipad pababa at inatake siya. Sa bawat hampas ng pakpak, halos matumba siya. Ngunit mabilis niyang binunot ang bote ng langis at sinindihan ito gamit ang lampara. Isinaboy niya sa pakpak ng halimaw. Muling lumiyab at sa sobrang sakit ay napatras ito. Ngunit ang babaeng aswang ay mabilis. Isang iglap lang, nasa likod na niya ito. At ramdam niya ang malamig na kuko na halos bumaon sa kanyang leeg. Nakaluhod siya. Muntik nang sumuko. Nang maalala niya ang binitawan niyang pangako sa sarili. Hanggat may hininga ako, walang aswang ang makakapasok sa baryo. Buong lakas niyang hinampas ang gulok pabalik. Tumama ito sa tiyan ng halimaw. Umalingawngaw ang sigaw niya, nakapangingilabot sa buong kagubatan. Agad niyang kinuha si Junjun. Binuhat at patakbong lumayo habang sugatan pa ang mga nilalang. Ngunit bago siya tuluyang makalabas ng kagubatan, narinig niya ang tinig ng lalaking aswang.
Babalik kami, Celso. At sa susunod, hindi lang isa ang kukunin namin. Hating gabi nang makabalik si Celso sa baryo. Bitbit ang pagod at sugat ang katawan. Ngunit ligtas si Junjun. Nagbunyi ang mga tao at lalong naging buo ang tiwala sa kanya. Ngunit para kay Celso, hindi iyon pagtatapos. Isa lamang iyong simula. Dahil sa huling binitawang salita ng aswang, alam niyang mas marami pang darating. Hindi lang siya ang nakikipaglaban ngayon, pati na ang buong baryo. Makalipas ang ilang linggo, mula nang iligtas ni Mang Celso si Junjun, muling bumalik ang katahimikan sa baryo. Pero hindi siya nakampante. Bawat gabi, ramdam niya ang mga matang nakamasid sa kanya mula sa dilim. Hanggang sa isang araw, may dumating na balita na yumanig sa kanyang puso. Isang hapon, dumating mula sa bayan ang kanyang pamangkin na si Aling Rosa, kasama ang dalawang anak na babae, sina Maria, 12 anyos, at Elena, 8 taong gulang. Tiyuhin, masayang bati ni Rosa. Dinalaw ka namin. Wala ka na kasing kasama rito. Napaiyak sa tuwa si Celso. Matagal na niyang hindi nakikita ang kanyang pamilya. Sa dami ng taong inalay niya sa pagbabantay, nakalimutan na niyang muling maramdaman ang init ng pamilya. Ngunit sa kabila ng saya, may kaba sa kanyang dibdib. Rosa, hindi ligtas dito. Hindi niyo alam ang mga panganib sa baryong ito. Seryosong wika ni Celso. Ngunit nagpumilit ang kanyang pamangkin. Kung kaya mong bantayan ang buong baryo, kaya mo ring bantayan kami. Saglit lang naman kami rito. Napabuntong hininga si Celso. Hindi niya magawang tanggihan ang tanging dugo na natitira sa kanyang pamilya.
Kinagabihan, habang mahimbing na natutulog si Rosa at ang mga bata, nagbabantay si Celso sa kubo. Tahimik ang paligid, mas tahimik pa kaysa sa nakaraan. Hanggang biglang narinig niya ang boses ng isang bata. "Tiyo! Tiyo! Tulungan mo ko!" Namilog ang kanyang mga mata. Tinig iyon ni Elena. Ngunit nang silipin niya sa loob ng bahay, mahimbing na natutulog. Lumamig ang kanyang dugo. Isa itong panggagaya. Isang tanda na malapit na ang mga aswang. At hindi siya nagkamali. Mula sa labas ng bakuran, tatlong anino ang unti-unting lumitaw. Ang isa'y nakalutang sa ere. Ang isa nama'y gumagapang sa lupa. At ang pangatlo'y isang babaeng mahabang buhok, na puting damit na duguan. "Celso!" tinig ng babae. Paos at nakakasindak. "Kung ayaw mong mamatay ang dugo mo, ibigay mo sa amin ang isa." Mabilis na pumasok si Celso sa bahay. Hinila ang pamilya palapit sa kanya. Niyakap ang dalawang bata at tumitig sa kanyang pamangkin. "Rosa, kahit anong mangyari, huwag kayong lalabas. Ako ang haharap sa kanila." Lumabas siya ng bahay, dala ang gulok at bote ng asin. Ngunit iba na ang laban na ito. Hindi na siya lumalaban para sa baryo. Ngayon, buhay ng kanyang sariling dugo ang nakataya. Isa-isang lumapit ang mga nilalang. Ang nakalutang ay lumipad pababa. Ang gumagapang ay mabilis na sumugod. At ang babaeng nakaputi biglang nagbago ang anyo. Nagiging matanda, tapos bata, tapos hayop, paulit-ulit. Inihampas ni Celso ang gulok at natamaan ang gumagapang. Ngunit biglang umatake ang nakalutang at tinamaan siya sa balikat. Napaluhod siya. Nanginginig ang kamay. Narinig niya ang sigaw ni Maria mula sa loob ng bahay. "Tiyo, huwag kang susuko!"
At doon, parang may apoy na sumiklab sa dibdib ni Celso. Muling tumayo, inihampas ang asin sa paligid at buong lakas na isinugod ang gulok. Isa, dalawa, tatlong hiwa! Umalingawngaw ang sigaw ng mga halimaw. Ngunit bago sila tuluyang umatras, muling nagsalita ang babaeng nakaputi. Hindi ito ang huli, Celso. Babalikan namin ang dugo mo. At kapag wala ka na, sila ang sa amin. At sa isang iglap, naglaho ang mga anino. Iniwan ang hangin na puno ng amoy ng dugo at asupre. Pagkatapos ng laban, sugatan at halos himatayin. Bumalik si Celso sa loob ng bahay. Niyakap niya ang kanyang pamilya at muling umagos ang luha sa kanyang mata. Ngunit sa kabila ng kanilang kaligtasan, ramdam niya ang mas mabigat na pasanin. Hindi na lamang baryo ang kanyang binabantayan ngayon, pati ang natitira niyang pamilya. Sila na ang puntirya ng mga nilalang. Makalipas ang ilang linggo mula nang muling umatake ang mga aswang, lalo pang humigpit ang pagbabantay ni Mang Celso. Alam niyang hindi sila titigil hangga't hindi niya binabayaran ng dugo ang kanyang pagtutol sa kanila. Isang gabi, muling dumating ang panganib. Ngunit ngayon, hindi na tatlo o lima. Lahat ng nilalang sa paligid ng baryo, mula sa mga naglalakihang paniki hanggang sa mga naglalakad na bangkay, sabay-sabay na nagsilabas. Ang hangin ay umalingawngaw sa kanilang halakhak. Ngayon, Celso, ito na ang iyong huling gabi. Hawak ang gulok, nakapwesto sa gitna ng bakuran si Mang Celso. Niyakap niya ang kanyang pamangkin at mga bata. Rosa, bulong niya, nanginginig ang boses. Dalhin mo ang mga anak mo. Umalis kayo ngayon din. Huwag niyo akong hintayin.
Pero tiyo, humagulgol si Rosa. Wala nang oras. Ako ang bantay dito. Ako ang harap sa kanila. Ayaw mang sumunod, tumakbo ang mag-iina papalayo. Umiiyak habang si Celso'y nanatiling nakatindig, handang isugal ang lahat. Mula sa gitna ng dilim, lumitaw ang isang dambuhalang nilalang, balot ng itim na balahibo. May pakpak na kasing laki ng puno ng niyog at ang mga matang nag-aapoy. Matagal na kitang pinapanood, Celso. Ngayon, akin ka na, wika nito. Muling sumugod ang mga aswang. Ngunit kahit sugatan at hingal na, hindi umatras si Mang Celso. Isa-isang pinuksa ng gulok ang mga gumagapang na nilalang at itinapon niya ang asin na parang apoy na lumalamon sa kanila. Ngunit sa huli, napaluhod siya sa bigat ng sugat. Bago siya tuluyang bumagsak, itinaas ni Celso ang gulok, tumitig sa langit at sumigaw. Baryo ko, dugo ko, hindi ko kayo ipapahamak. Hanggang sa huling hininga ko, ako ang inyong bantay. At doon, buong lakas niyang inihampas ang gulok sa lupa. Sumabog ang liwanag mula sa paligid, kasabay ng malakas na alingawngaw na nagtaboy sa lahat ng aswang. Nang magising ang mga tao kinabukasan, natagpuan nila si Celso sa gitna ng bakuran. Nakahandusay, wala ng buhay. Ngunit ang kanyang mukha'y may ngiti ng isang mandirigmang nagtagumpay. Mula noon, hindi na muling umatake ang mga aswang sa baryo. Naging alamat si Mang Celso at tinawag siyang ang huling tagapagtanggol ng baryo. Tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, isinasalaysay ng mga matatanda ang kanyang kwento. At sa bawat huni ng hangin, tila naririnig ng mga tao ang boses niya. Ako, si Celso, bantay ng baryo. Hanggat may aswang, hindi kailanman matutulog ang aking espiritu. The end.